Hello guys, meron pa tayong isang text. Actually marami pa yan, pero ito muna. Ito, sabi niya, "Hello, nakita ko yan. Ano po mangyayari pag nabagsak ka? Ano po yung RTU? Matatanggal ka po ba kung mabagsak ka sa mga exam, ma'am? Curious lang po ako, meron pala exam kahit nasa training ka na." So guys, ganito ba yan? Upon take out nyo po sa inyong respective regional offices or unit, ay mata-turn over na po kayo sa training center. Dito po sa training center, mag-undergo po kayo ng Public Safety Basic Recruit Course. Yan. Course po ito. Kaya syempre may mga pre-test, post-test, may quiz, may activities, pa-activity dyan, may comprehensive exam, may modular exam, yan, every module yan. And sa regarding po sa RTU, yun po yung return to unit. Ibabalik ka po doon sa unit mo. At sila na po ang bahala doon. At doon ay maboboard ka po kung pwede ka pang bumalik or mag-retake ng training ulit. Pero syempre, mag-i-start ka ulit. Yan. Yun po ang RTU. So, yan po. Maraming salamat.